Ito pala oh, ganda na. Tingnan nga natin kung nakakatakip ba sa bundok. Oh, hindi naman.
Aliniwayan. Baboy, baboy. Dito na sa amin.
Yung tenga ako, yung tenga. Tenga, yan. Nako, parang mo lang piningot na bata. <laughs> So, ayan po. Ito na, ready na yung ano, nakabalot na yan ng plastic, di na maalikabukan. Yung mga gagamitin namin sa mami. Isang magandang buhay mga farmer. Tayo ay sisilip sa taas dahil may mga baboy na naman na dumating. 12 na ata hindi na ni Kafarmer Anthony. Kasi humirit ako ng ilan bang piraso yon? Baka 13 pa nga. Di ko pa nabibilang eh. Nag-send na siya ng mga timbang kasi may 20 kilos. So ayun, grabe mga ka-farmer, kahapon nagpa tubig po ako, lumusong ako doon sa palayan. Ngayon, hindi ko napansin, dami palang ano, gusto kong gumanti. Dadalhin ko yung 5 liter ko na pang spray at gusto kong gumanti doon sa mga langgam. Ayun oh, nagnana na mga ka-farmer. Yan yung sinasabi ko sa inyo na pagka nakagat po ako ng langgam na pula. Actually maliit pa nga ito dahil na first aid ko po yan ng malunggay. Kinaskasan ko po yan ng malunggay. Yung ano niya, yung juice niya, ng dahon. Pero hindi po na ano, nadali pa rin. Isa pa ako, marami. <laughs> Ay, ganun talaga. So, ayun, silipin natin. Stop muna ng trabaho dahil mayroong siningit sila Junjun na gagawin sa may baryo yata. Sama si Rizal at si Nelnel. Di ko alam kung mga 2 araw o 3 araw nilang gagawin. So, ayun. Ano pa ba? Silipin natin tong ating mga baboy presko dito. So, nag-iisip ako ng ano kaya pwedeng itanim dito na hindi naman mga ganyan lang kataas. Na ano, malaking bagay na po yan pagka naglakad-lakad ka dito ng alas 3, alas 4. Even 2 o'clock, no? So, na hindi naman sasalo ng hangin, kumbaga, pagka ano, pagka lumaki, kasi baka mamaya mabuwal naman yung taron. So ito, yung ating grafted giant duhat. Ayan, nakalipat na, dalawa. So tinansya ko na lang pagka nag-spread po yung kanilang ano, ito kasing ano, lateris, di mo naman pwedeng ibilang yan sa ano eh. So ayan, si Ka-Farmer Froilan pala. Brother, magsingit-singit ka ng fruit bearing sa gilid. <laughs> Sayang din ano, 'di ba? Oo, maganda rin may napipitas-pitas ka.
Alang yung mga nagre-rent sa'yo, baka ubusin lang. <laughs> Eh sana maganda kahit giant duha, di ba? May mangga ka din. Langka, sa gilid lang. Sayang panahon. Sabi ko nga kay Kafarmer Lorenzo, ay wag na kako yung actually may mga pinatubo ako ditong dahon ng ay buto ng duhat ko na malalaki. Ang problema, matagal din yun. Sabi ko mag-grafted ka na. Ayan, ilang piraso kaya itong baboy na to. So, yeah, swerte na naman yung mga bagay. Lahat naman po, swerte ngayon dahil tatlong tao lang ang kinukuhanan natin ng baboy ngayon. Talagang ano, magaganda po yung baboy. Huh. Wala tayong lechon ngayon. Bukas meron tayo. Ayun! Pakita din natin yung design. Diba? Oh, ang ganda. Ka-farmers, wala pa lang.
Morning.
Good morning! Ilang piraso po lahat?
12.
12. Ayun nga.
Wala pang date.
11. Try namin. Subukan.
Ah.
Kasi next week puro preparation na kami.
11, 12, Mother's Day yun.
Anong araw ba yun? Saturday yung 11, ano?
Oo.
Ah!
Sunday ang Mother's Day.
Sa Mother's Day na lang kaya namin. Para ayoko kasing dalawang araw, baka mahirapan kami sa... <laughs>
<laughs> Sa subo.
Oo. Marami nang nag-aano na opening.
Oo.
May kaibigan kami nasa US. Papupuntahin niya pa daw yung mga kaibigan niya para ano, suporta. <laughs>
Nakita ko nga yung ano, ba, opening soon pa rin.
Ayan na.
Nga ako, wala pa yung date.
Wala oh, ganda na. Tingnan nga natin kung nakakatakip ba sa bundok.
Alin yung wayan?
Ah, hindi naman.
Ini baboy, yung baboy.
Kulay pula, tapos yun yung kulay ano. Mamaya titingnan natin yan ng tutukan.
Alin yung tali ni sako ko? Yung tali na muna yung guy.
Ay, lumabas ah. Ay.
Biknolde. Gamit naman. Alin, tas meron yan.
Amo saan siya pagdumo?
Ali, eh, bubuklat ganyan. At yung bisagra ken.
Ayun.
Ikaw na ano.
Kung may bumaba na, dire-diretso na. May gagaya na yan.
Alam mo sa puta kulay kang kay.
Oo. Kunan mo yung buldit, kunan mo yung buldit. This way.
<laughs> Mahirap mag... Dati yung mga baboy ni Kafarmer Anthony, pag nakawala, ah!
Naghahabulan talaga.
Ayun tayo.
Dito ka kasi humarap. Ayun ang pintuan na yun. Ayoko dyan.
Natatakot.
<laughs> Hindi bumabalik yung dumadaan sa pinto. Tulak mo na ako.
Takot si Kongkong eh. Baka daw <laughs>
Ang inis lang. Nakita ko noon ko yan.
Di ka pwedeng ano ah.
Oh my God.
<laughs>
Oo.
Dito na sa amin eh.
Yung tenga ako, yung tenga. Tenga, yan. Naku, parang mo lang piningot na bata. <laughs> Ay.
Eh.
Hindi natin kami sa mo.
Eh, tanda na mo kung takot ka sa kanya, mas takot siya sa'yo.
Oh, tulak mo na ako.
'Di ba?
Yun eh.
Ang tagal yan.
Magagaling mga bata ni ano, Jacob.
Oo.
Magagaling humawak ng baboy noon. Sina Tupay?
Isa.
Si Miguel, nag-aalok uli, magaganda rin eh. Sabi ko baka magamit ko kayo pagka ako talaga kinapos kami, pero sa ngayon ka ako, okay na okay pa kami. <laughs> Maraming nakukuhang mga ano din eh, mga siguro dumami ng native, ano po.
Marami na rin ang nag-ano, kahit na sa Quezon at Bicol.
Pero hindi ko type yung isda ay, isda yung baboy galing sa ano, puro nyug ang kinakain.
Kaya lang, oo.
Nakita ko.
Kaya nag-aanta.
Ibang, oo, iba ang ano.
Yun ang ano,
Kaya pala si Lex ayaw din ng, oo.
Quezon.
Puro nyug daw ang pakain.
Quezon, Bicol. Ang kwento rin sa akin,
Maantay yung karne.
Kilala barbar.
yung La Union, Pangasinan, ano naman, kaning baboy. Kaya pag lumamig daw yung lechon, amoy,
Ah. Oo, oo. Iba talaga, no?
siguro pag napapanis yung kanin baboy.
Oo. High blood to si Rambo.
<laughs>
Tumaas ang presyon, nahilo daw. Dalawang araw nagpahinga.
Ah. Yung dibot, gusto ko pa rin pasukin. Ang dami picture sa Facebook.
Ayan, complete ang sizes natin mga ka-farmers. So mayroon pa tayong dalawa dito, plus 12, 14. Okay na to ng ano, si Tatay Peli naman meron 30 daw. So on call, makakatingi-tingi tayo sa kanya. 12 plus, oh, 12 ito. Ito 12. So 14 pa pala ang ating baboy mga ka-farmer. So ayun. Meron ditong 41. Ayan. So mga tatlo o apat ba ang di 40. Tapos plus ito pa. So ayan, yung may mga order po ng malalaki. Sold na sold na kayo. Ang gaganda.
Mga pang-opening namin, di ko alam kung ilang lechon ang ano. So ayan, may <clears throat> 11 ang sabi ni Bebe. Saturday, Sunday ata ang gustong anuhin ah. Mukhang mahihirapan tayo sa Saturday. So ayun, titingnan po natin. Basta ang target natin ay ano na, next next week na po. Ayan, so pwede na po kayo mag-message. Kung let's say may 11 po ang ano namin, eh message po kayo sa amin kung pupunta kayo para at least ma-prepare din namin kung ilan pong baboy ang aming iluluto ano. Doon medyo challenging ng kaunti. Although <clears throat> pwede naman kami magpasobra kasi meron naman tayong other menu na nangangailangan din ng lechon, like lechon sisig, lechon paksiw, and sinigang, at yung mami nga po na ano. So yung produkto po namin na yan ay kabisado ko na yung ano niyan kasi yan po ay niluto din namin ng ilang almost 2 years din po sa aming maliit na tindahan dito sa Arayat. So far maganda naman po ang feedback. Talagang marketing lang sa tingin ko ang naging problema. Kasi mga nakatikim, binalikan din po nila. Nasarapan din po sila. Actually may nag-comment pa nga doon, sabi niya, "Sir, ba't di mo dalhin to sa Angeles City?" Sabi niya. Ang sarap. So, nakakataba ng puso. Kasi syempre, unang-una yung lechon masarap. Tapos mayroon pang isang Cebuanong family siya, no? Let's say laki na po dito sa Bulacan, pero nag-put up din sila ng lechon Cebu dito sa bandang Bulacan. Tapos nakita niya, siyempre Bebe Cebu lechon, so curious siya, pinuntahan niya, tinikman niya. Wala siyang masabi. <laughs> Sabi ko, tol, kasi ang naglilechon niya Cebuano talaga. So ayan, kinuha din namin yung recipe. Although kami ngayon, wala na pong mga Cebuano, pero yung way ng paglilechon plus yan, twisted na po. Kasi yung lasa nga niyan ay binawasan na po namin, may mga tinanggal na po kami para ma-suit yung panglasa ng Northern Luzon na mga Kapampangan din mostly, no? So gaya ng star anise, tinanggal natin. So yun po mga ka-farmer ang ano, kwento. Pero maiba tayo, eto na. Naikabit na po nila. Eto na yung pagbabago. So hindi pa po nalagyan ng kulay itong S. Meron po yung letter S. Ka-farmers Lechon. So ayan. Pero hindi ba masyadong mataas? Parang hindi pantay ah. Medyo nakaangat pa ng kaunti. Pero okay na yan. <laughs> Pwede naman bawasan ano. Parang masyado mataas. Pero okay naman na po. Hindi naman siya makaharang. Pwede pa nating ibaba ng kaunti kung gusto nating ibaba yan dahil nakaano lang naman to eh. Naka-welding lang naman. Sandali lang kay John John yan, no? So, ayun.
Tapos may nakuha na naman tayong pagkain ni na Chuchay. Ayan. Next week po ay kami ay magra-rush na. So, anong mga kailangan? Electric fan. Yung dito, di pa kami nakakabili ng mga tubo, etc. Linya ng tubig. Tapos yung mga eto pala, ganito pala yan mga farmer. Ayan. Ganyan pala yan. Oh, ganyan pala. Oh. Ganyan pala yan. <laughs> Iba-iba nag-isip ng design na yan. Hindi ko ma-imagine eh. Ganun pala yan. So, ito yung patungan niya. So, abangan nyo rin po ang aming chili paste. Dahil magbebenta rin po kami ng chili paste. Ang chili paste po namin dito ay bagong bago sa pandinig at panlasa. Ayan, surprise. Isa po sa mga abangan yan. At ako naman eh nasarapan kaya gusto ko din pong ipatikim sa inyo bagong discovering recipe. Ayun. Tingnan natin yung nandito. Maikli lang tayo dahil wala tayong patrabaho ngayon. So yung baboy okay na. Bo, maraming malalaki doon eh. May mga di 40 doon. Ano mo na lang. Doon sa mismo dineliver ni Ka-Farmer Anthony, mga apat siguro. Ito i-message ko sa'yo, no? Nakita mo yung ginamit nilang brush? Ay, ano? Roller? Na, pampakyawan na eh. <laughs> Ayun, no? Ito, hindi na muna natin itatay siguro. Kailangan na lang ng rack, patuyuan, basurahan. Okay na, malinis na yung nandito. So, ready to go na tayo. Ito pala, napinturahan din. Ito, wag na tong ano. Ayun! Oh, mas umaliwalas. Ito kasi, sabi ko, wag na. Kasi nga po ito, naduduguan ng baboy na lalagyan ng mga dugo-dugo. Kasi nga, siyempre dyan po sinasabit yung ano, yung baboy, ano, ano. Oh, okay. Pwede tayong maglagay ng konting exhaust dito. Mga dalawa siguro kung sakali na magamit natin to for extension. Kung talagang sana, ano, panalangin natin mag-busy. Ayan. Grabe yung pinatubig ko kahapon, sinipsip lang ng lupa. Pero okay na rin yan, no? Malulusaw naman yun dahil putik naman eh, no?
Nabasa naman yung ano.
Basa naman yung lupa. So ayun, nagpaabono kasi tayo. Kaya lang talagang alam nyo na.
So ayun. Next week ay ano na tayo. Mga uniforms nila na andyan na rin naman. Hindi ko alam kung napakita na ni Bebe. So magko-crocs na lang daw na white. Parang crocs na lang po na white ang kanilang gagamitin. Tapos ano pa ba? Hairnet, syempre yan, hindi naman mawawala yan sa loob sa kusina. Mag-hairnet tayo. Tapos baka sombrero na lang siguro. Mga magse-serve. So ayun. Konting kembot na lang po at hopefully mabuhay natin itong taas. Dahil sabi ko nga sa mga boys, tulungan nyo akong manalangin na sana pahintulot ng Diyos na ma-extend yung ating business, na magkaroon ng kainan kasi wala na rin naman ako maisip na patrabaho, 'di ba? So kung meron man akong ipapa-improve dito sa farm, eh singit-singit lang, hindi na talaga yung kagaya ng dati na araw-araw. Dahil mahina na rin naman po ang ano <laughs> ang kabuhayan. So kailangan natin mag-cost cut ng costing at naiintindihan naman po ng nila. So ayun nga, sabi ko, eto, kung ito po ay makakapagpatuloy, let's say 5, kahit 5 times a week man lang na trabaho, kasi kung makakapag 5 times a week tayo, it means na yung lechon po ay lalakas. Sina Junjun at Rizal, pwede ko na pong ibato dito sa lechonan. So yung lechon na ang magpapasahod sa kanila, like Rambo and Puroy. Tapos yung mga magse-serve, ilang piraso, ilan na lang naman sila. Si Kongkong naman po ay doon na yan sa halaman. Ano na yan, kumbaga parang siya na po yung ating ano sa halaman na hindi ko din naman maasikaso mong mag-isa, di ba? So busy din naman po ako, hanap buhay syempre. So ayun, lalo na kung magtutuloy-tuloy po ito, syempre dito na ako sa ano din, lechonan. Sabi ko nga, kinakabahan din ako kasi syempre sa umpisa ako po ang mag-ano dahil ako nakakaalam ng mga timpla ng lechon sisig, yung paksiw namin, yung sinigang, yung lechon mami. So kami ni Bebe ang ano niyan. Tapos noodles po, hindi tayo bibili ng ano, naghahanap ako ng noodles na quality, yung hindi yung medyo maalat kasi yung noodles na nabibili ko dito eh. Yung fresh noodles na pangmasa, yung karamihan na ginagamit ng ano. So itataas po natin yung quality. Yung talagang parang pang restaurant ang dating ano, na baka may mahanap din naman tayo ng mura para hindi naman natin pwedeng taasan din masyado, no. So yung mga bikers, sana mahanap din naman nila tayo. Mga riders, ayan, paglinggo siguro, ayan. So presko dito, pwede kayo magpahinga. Pag nakita ko pong medyo ano, ay marami naman po akong ideas pa na hindi pa sinisiwalat. <laughs> Baka maunahan tayo. <laughs> So ayun, marami pa po akong ideas na sa akin muna at saka na lang po natin i-execute pagka depende po sa magiging outcome ng ating ating kainan. Pero kung wala talaga ay goodbye. <laughs> Sabi ko sa mga boys, ano na muna tayo, papahinga tayo. So ganon talaga. Hindi naman lahat may forever, di ba? 4 years, almost 4 years na rin naman po. So medyo mahaba-habang panahon na rin naman. Nairaos yung pandemic, di ba? So ayun po. Kasi sabi ko nga, kung kami lang, okay na yung sa lechon, no? So ako naman, naisip ko maglagay po ng kainan is I'm trying to hit two birds nga. Dahil gusto ko din mas ma-promote pa yung ating lechon, at the same time is makapag-create po ng trabaho. Para naman na, 'di ba? Hindi lang pang sarili yung iniisip natin. So trabaho, at hopefully ay magmaterialize. So far yung lechon naman business natin is ano na eh, marami na rin naman po ang nakakaalam at hindi ko naman masasabing 100% na nakatikim ay nagustuhan nila, pero marami po ang pag natikman nila ay umu-order. Hindi na po lahat ng tumatawag ngayon ay subscriber, dahil parang siyempre subscriber ni Kafarmer, ganyan, eh, o-order ng lechon dito. Karamihan po, sabihin mo ng 50%, eh, natikman lang. Natikman ko sa ano, order sana kami. So, ayun, mga ganun ba. Kagaya po kahapon, yung order po kahapon sa simbahan po ng Arayat mismo sa munisipyo, no, sa town proper. Eh, yung pare mismo ang nagpa-order kasi natikman niya rin nung niregaluhan siya. So baka may ibibigyan din siya or handa din uli, di ba? So ayun, nakakatuwa mga farmer kasi unti-unti, no? Mahirap din kasi yung isang biglaan na parang viral agad, di ba? Parang yun ang nakakatakot. Mas maganda yung dahan-dahan na umangat kasi ibig sabihin sa haba ng process na din nadaanan mo bago mo na abot yung tagumpay o yung tuktok, eh ibig sabihin mas pinatibay, mas maraming pinatunayan, di ba? So hindi yung gusto ko sana yung pag nasabi nila, uy, Kafarmers Lechon, wow, sarap yan, di ba? So ganun po ang ating tinatarget.
So, ayun po. So, ano naman, yung pati nga yung kaklase ko, yung ano ba, sino ba yung mga umorder din. Dami, dami na rin po. Yung kaklase ko, nagdala lang ako nung reunion namin. Natikman niya, tapos nag-order siya. Natikman ng mga kasama hanggang sa yung kamag-anak niya pag may handaan at gustong maglechon eh, doon na sa dati. <laughs> Doon na daw po sa amin mga farmer. Nakakatuwa talaga. So, ayun. Tahimik tayo ngayon ha. Ayan. Oh. <laughs> Ah. Presko. Thank you, Acacia. Maraming salamat. Dahil ang laki pong tulong. <laughs> Kung gusto nyo ng shade, recommended. Acacia, mga farmer. Ang mabilis nang lumaki. Tingnan nyo naman parang payong. Diba? Kasi ang mangga, ang ano, hindi yan gaano nakakapagbigay ng shade. Pero depende pa rin kung kagaya nito, oh, nakaganon, tapos ititrim nyo, gaganon siya. Pero matagal po ang hihintayin ninyo. Unlike sa acacia, mas mabilis pong lumaki talaga. So, ayan mga ka-farmer. Ha, sino katabi nung natulog kagabi?
Ikaw.
Ah.
Mabintang na.
Tapos ginising mo ako.
Mm.
Magwiwiwi ka lang, no?
Mm.
Bait talaga, no? Siya. So, ayan po. Ito na, ready na yung, ano, nakabalot na yan ng plastic, di na maalikabukan. Yung mga gagamitin namin sa mami. Ayan, kasi dati, ang ginawa po namin, ang lalaki ng bowl. So, hindi din ganon masasabi mo kaano kasi masyado pong malaki. So, ito na po yung mga gagamitin namin. Tapos, ito na yung ano, 'di ba? Plate. Tapos, ito na yung mga pang take out. Di ko alam kung saan ba gagamitin ito ni Bebe. Ano yan eh? Ayan oh. Pang ano na po yan, pang take out. Marami, marami na rin naman na po siyang mga binili, mga tissues. So, naka ano na, kakasa na lang. Ready na rin naman po halos. Ayan. This na yung napakita ko sa inyo. Nilinis na nila ito no isang araw. Ito yung galing sa Divisoria na kinuha namin. Kakapagod, grabe. Sobra. <laughs> Ay, sarap magmuni-muni dito mga farmers. Ayan, tapusin na natin ang ating vlog. Although, ang laki na po ng binaba ng ating pond. So, meron pa tayong mga 1 month siguro. Let's hope na sana ay Umulan na, no? So ano naman po, medyo nag-uumpisa na yung thunderstorm. So yung mapa ng Pilipinas eh dati kulay red, ngayon may yellow yellow na. So nagpababa na po yung ano, yung El Nino at sana magtuloy-tuloy na pong makatikim ng ulan yung ating especially po bandang norte kasi yung doon nanggagaling yung tubig ng Pampanga River. So pag tumaas na po yon, makakarating na dito yung tubig, makakapagpatubig na tayo. Kasi ito po, sayang po yung tilapia pagka nag fish kill mga farmer. Ayan. So bukas baka magtuloy na po yung patrabaho. Let's hope na makahabol kasi next week po ay ano na po tayo, more on na finishing touches na po tayo. Halos tapos na rin naman. Yung mga ikakabit na yung mga sa CR po na ano, bumili na si Bebe ng mga sa tissue. So mga small details na lang po siguro. Plus yun nga yung kitchen na lang naman ang ihahabol. So next week po namin yan rirepasuhin. Hopefully by target ni Bebe May 11. Hopefully makaano namin, maabot po namin ano. At so ayan yung mga gusto pong pumunta at para magkaroon lang po kami ng idea kung ilan din po yung ipiprepare ano. So please inform us yung mga talagang lalo na kung marami kayo para hindi naman na baka mamaya pagdating nyo dito, naku ka-farmer, wala nang lechon. So hindi po ganun kabilis mag-prepare. Kailangan po natin ng ano, sa umpisa lang naman ngayong preparation para at least alam po namin kasi di namin alam. Wala po kaming idea kung marami ba o konti ang pupunta. <laughs> So <laughs> ano na lang po, inform nyo na lang po kami. Saturday naman yon, so marami naman po ang libre para naman na masama po tayo sa opening. Ayan. So may vlog po yon. Sana hindi po kayo mahiya na ikutan habang kumakain, makahay man lang, may shout out. So gawin nating masaya mga farmer ang ating kainan. So ayan, hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat. Magandang buhay. May dagit na <laughs> namang umaaligid. Ay, akala ko akin.